sa pagbungad pa lang sa unang simana sa Oktubre. Usbaw na dayon sa presyong produktong liquefied petroleum gas kung LPG ang masinatian sa mga konsumante. Kinihuman nga mitaas matod pa ang presyo sa krudo o pagstak sa panahon sa Tingtugnaw. Anaan na sa 40 ang gitaas sa matag 11 kilogram nga LPG. Isip usakan negosyante. Si Rodolfo Galios, aron nga makatipid, uling na lang ang ginagamit sa pagluto sa iyang baligyang batchoy tungod sa kamahal sa naisgutan. Mahal ko sa gasol, mahal din. Sanchez gasol kita sayang kuan ron Chris Sebel dan dati dati tak gua ramna sauna sobra libun lamanan siya gasol ga mga gamit niya ang tanang mga paliliton mahal tanan yung paliliton mahal ng lugi kag lebihnya labi na mga pansit itlog karne mahal naman asya nga ya. mga ingredients pa sa paliton Ma mahal na tanan mga gatas o gasol mo gamiton dali ra mahulot no. di magtagis kasi mana hurot sugali nga gamit man kini sa karon og LPG dili na sa ilang negosyo apan sa ilang balay na lang tungod dili na swak sa iyang budget pero na mi gasol dia kanang maglungag yung mi og sudan mo na mong gamit pero kana sa batsoy na ako nga may pagluto dili katong gasol nga ay katong uling ya mong ginapalit uling nga kalan ba nanginay na, na siya kon nanginay na siya kini na kining na siga tapos tangalan ni mag uling ginagmay Nandiman permintipod ang customer mo kwan? na yung mukha na na. na itag Pila ka oras. Kinina sumala pa ang ikatulong bulan nga adunay pagsaka sa presyo. Kaniadtong Agosto, 4 pesos ug 55 centavos ang gisaka sa matag kilo. Pagabot sa Setiyembre, 6 pesos ug 75 centavos ang gisaka sa matag kilo. Kung sumahon sa tulo ka bulan, ana na sa 14 pesos ug 7 centavos ang gisaka sa matag kilo sa LPG. Gikan sa 1080 nga presyo sa 11 kilogram kaniadtong bulan sa Setyembre, karon ana ana sa 1,120 pesos. Samtang, presyo sa gasolina o kerosene, adunay pag-us-us, sugod Oktubre 3 ning tuiga, apan sa diesel adunay gihapon pag-usbaw. Sa gasolina, muus-us og 1.80 centavos matag litro, samtang sa kerosene, 80 centavos matag litro. Ang isaka-usab sa diesel, anaa sa 20 centavos matag litro. Kada ano, kada uh, simana, muragasaka, umu mu mo ham umu barato man siya pero gamay lang kaayo Hindi maning kamot na lang tanga makapalit gapon <laughs> base sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Ang mga hinungdan sa unang duwa kaadlaw sa simana, nakatampo sa rollback, sama sa taas nga interest rates, mas taas nga dolyar sa US, ug ang pagpahuway sa pagdili sa pag-import sa gasolina sa Russia. Apan ang dugay nga hinungdan sa pagtaas maugihapon gihapon ang pagpalawig sa voluntaryong pagputol sa Russia ug Saudi hangtod sa katapusan sa tuig 2023 in the heart of changing lives. Kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.